Hi guys! So ito nga, good news sa mga fans ng KimPau, Kim Chiu at Paulo Avelino kasi parang sisikat na niya talaga ang love team ni Juliana at ni Victor or sikat na sikat na sila dahil sa Linlang kasi bagay nga sila at ang bagong show nila, ang pinakasikat sa Korea na What's Wrong with Secretary Kim, at isa yan sa paborito kong panoorin, sobrang ganda at bagay na bagay kay Kim Chiu at kay Paulo ang kanilang mga role. So ito na nga, parang may nakakita daw na nilike ni Xian Lim ang bagong post ni Kim Chiu tungkol sa bagong show nila ni Paulo Avelino, pero kakacheck lang natin, hindi naman nilike ni Xian, baka namalikmata lang yung nakakita. Pero ito na nga ang nakakatawa, ang mga comment ng fans ni Kim Chiu sa kanya, sinisisi siya at si Paulo kasi pinili daw ni Kim Chiu yung love team niya kay Paulo Avelino over sa relasyon nila ni Xian Lim, kaya iyan ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Pero feeling ko talaga hindi sila hiwalay. Alam naman natin ang showbiz, mapaglin lang kasi nga may mga bagong project sila. Kaya yun nga. So yan naman po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!